Sabi nila, sa dami ng dumaan sa ating buhay, iisa lang talaga ang tatatak ng malalim, yung taong kahit ilang dekada na ang lumipas, ay nananatiling bahagi ng ating kwento. Para sa superstar ng pelikulang Pilipino na si Nora Aunor, marami ng mga lalaki ang naging bahagi ng kanyang buhay. Ngunit sa kanilang lahat, iisa lang ang kanyang piniling pakasalan at yun ay walang iba kundi si Christopher De Leon. Ano nga ba ang meron kay Boyet na hindi nakita ni Nora sa iba? Isang din siyang aktor, ka-love team, kaibigan, at naging ama ng kanyang mga anak. Bakit siya lang ang naging karapat-dapat sa isang sagradong I do? Bago natin alamin ang love story nilang dalawa, pag-usapan muna natin kung sino-sino pa ang ibang mga lalaking pumasok sa buhay ng ating superstar na si Nora Aunor. Maraming lalaki ang dumaan sa buhay ni Nora Aunor, pero iilan lang ang naging totoo at naging bahagi ng kanyang makasaysayang kwento. Mula sa tambalang tinilian ng buong bansa, hanggang sa mga relasyong puro intriga at emosyon, ang pag-ibig ng superstar ay kasing kulay ng kanyang karera. Bilang isa sa pinakasikat na artista sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi maiiwasang maging sentro ng atensyon ang bawat aspeto ng kanyang personal na buhay, lalo na pagdating sa usaping pag-ibig. Ang ilan sa mga lalaking ito ay naging katuwang niya sa tagumpay, habang ang iba naman ay naging bahagi ng kanyang pinakamabibigat na pagsubok. Sa kwentong ito, babalikan natin ang mga totoong naging karelasyon ni Nora Aunor, hindi batay sa chismis, kundi sa kumpirmadong tala at panayam. At sa bawat relasyong ito, makikita natin hindi lang ang isang sikat na artista, kundi ang babaeng nagmahal, nasaktan, at patuloy na naging matatag sa buhay. Bago pa man naging uso ang Kathniel, JaDine, o AlDub, isa sa pinakaunang love team na tumatak sa kasaysayan ng Philippine entertainment ay ang tambalang Guy and Pip. Ito ay ang tambalan ni Nora Aunor at Tirso Cruz III. Nag-umpisa ang lahat noong huling bahagi ng dekada 60 nang itambal si Nora kay Tirso. Si Nora ay isang simpleng dalagang galing Bicol na may pambihirang boses. Samantalang si Tirso Cruz naman ay isang mestisong aktor mula sa kilalang Cruz clan ng showbiz. Ang tambalan nila ay hindi lang naging patok sa harap ng kamera kundi nauwi rin ito sa isang tunay na relasyon. Kinilig ang buong bansa sa kanilang chemistry. Sina Guy and Pip ang naging simbolo ng teenage romance ng panahong iyon. Nagkaroon pa sila ng sikat na doll na si Maria Leonora Theresa na naging simbolo ng kanilang love team. Pero gaya ng maraming kwento sa showbiz, hindi rin ito nagtagal. Dahil sa pagiging sobrang exposed sa mata ng publiko at sa pressure ng kanilang kasikatan. Dumating ang panahon na unti-unting lumamig ang kanilang ugnayan. Ayon sa mga naging panayam ni Tirso, mahal niya si Nora noon ngunit pareho silang bata at marami silang mga priorities na nagbago. Sa kabila ng lahat, nanatili ang respeto nila sa isa't isa. Hindi sila nagtapos sa gulo o kontrobersya. Sa halip, hanggang ngayon, kinikilala pa rin silang isa sa pinakasikat na tambalan sa kasaysayan ng Philippine showbiz.
Kung may isang lalaking tunay na naging sentro ng buhay ni Nora Aunor, ito ay walang iba kundi si Christopher De Leon, o mas kilala sa pangalang Boyet. Nagkakilala at nagtambal sila sa pelikula noong dekada 60. Isa sa mga unang pelikula nilang magkasama ay ang award-winning film na Tatlong Taong Walang Diyos noong 1976 na idinirek ni Mario O'Hara. Sa pelikulang ito, makikita ang matinding chemistry nila bilang magka-love team na lumagpas sa harap ng kamera at nauwi sa isang totoong relasyon. Nagkaroon sila ng isang biological child na si Ian De Leon. Ito ay ipinanganak noong 1975 at siya rin ay sumubok na pasukin ang mundo ng showbiz katulad ng kanyang mga magulang. Maliban kay Ian, ilang mga bata rin ang kanilang inampon habang sila ay mag-asawa. Kabilang na sina Lotlot de Leon, na unang inampon ni Nora at kalaunan ay legal ding inampon ni Christopher. Bukod sa kanya ay naging adopted children din nila sina Matet, Kiko, at Kenneth. Sa harap ng kamera, naging isa sila sa pinakamatagumpay at minahal na tambalan sa industriya. Ngunit sa likod nito, dumaan din sila sa maraming personal na problema. May pagkakaiba ng ugali, tensyon sa karera, at mga hindi pagkakaunawaan. Sa kasamaang palad, nauwi ang kanilang relasyon sa legal na hiwalayan noong 1996. Sa kabila ng paghihiwalay, nanatili ang paggalang at ugnayan sa pagitan nila, lalo na bilang mga magulang. Para sa maraming tagahanga, si Christopher ang kinikilalang pinakamahalagang pag-ibig sa buhay ni Nora, isang relasyong minsang naging sentro ng kanyang mundo. Matapos niyang makipaghiwalay kay Christopher De Leon, si Nora Aunor ay pumasok sa isang malalim na pagkakaibigan noong dekada 90. Naging malapit si Nora kay John Rendez na isang young actor at singer at isa rin sa mga itinuring na pinakasikat na artista ng kanilang henerasyon. Si John ay isa sa mga closest friends ni Nora. Siya ang kasama nito sa mga problema niya at naging malaking taga-suporta din ni Nora si John sa ilang bahagi ng kanyang buhay, partikular na sa kanyang mga personal na issue at career struggles. Bagamat walang pag-amin na naging romantiko ang kanilang relasyon, maraming nagsasabi na si John ay may malalim na relasyon kay Nora noong panahong yun. Closed sila sa isa't isa, ngunit hindi naging malinaw kung nagkaroon sila ng relasyon na lampas sa pagkakaibigan. Wala ring opisyal na pag-amin mula sa kanila na sila ay naging magkasintahan. Sa halip, nanatili silang closed at nagpapakatotoo bilang magkaibigan na laging nagtutulungan at nagdadamayan. Para kay John, si Nora ay isa sa mga taong hindi siya iniwan sa oras ng kagipitan. Sa mga panayam at ulat, mas kilala si John bilang isang loyal na kaibigan at dating manager ni Nora. Sa kabila ng mga intriga noon, walang kumpirmadong detalye na nagsasabing sila ay nagkaroon ng romantic relationship kaya't nananatiling respetadong pagkakaibigan ang alam ng publiko sa pagitan nila. Bilang isang public figure, hindi rin nakaligtas si Nora Aunor sa mga chismis at usap-usapan tungkol sa kanyang mga karelasyon. Bukod sa mga una nating nabanggit, may iba pang mga pangalan na naiugnay din sa kanyang buhay. Bagamat hindi ito formal na inamin ni Nora, naging usap-usapan pa din ito ng ilang mga taga-suporta. Isa na dito ay si Eddie Peregrina na isang popular na singer noong 1960s. May mga ulat na nagsasabing may ugnayan sila, ngunit hindi naging opisyal ang anuman sa mga ito, kaya't nanatili itong bahagi na lamang ng mga chismis tungkol sa kanya. Mayroon ding mga kwento na nagsasabing close si Nora kay German Moreno, hindi lamang bilang kaibigan kundi pati na rin bilang isang taong sumuporta sa kanya sa kanyang karera. Hindi nagkaroon ng romantic relationship sina Nora Aunor at German Moreno dahil mentor niya lamang ito at close friend. Ang love life ni Nora Aunor ay isang mahalagang bahagi ng kanyang imahe bilang isang superstar. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa industriya ng pelikula at musika, hindi rin nakaligtas si Nora sa mga pagsubok sa larangan ng pag-ibig. Ang kanyang mga naging relasyon, mula kay Tirso Cruz III hanggang kay Christopher De Leon, at pati na rin ang mga kontrobersyal na ugnayan tulad kay John Rendez, ay nagbigay ng ibang dimensyon sa kanyang personalidad at buhay artista. Ang bawat relasyon ay may kanya-kanyang kwento na puno ng kilig, pagsubok, at mga aral. Bagamat hindi lahat ng relasyon ni Nora ay nauwi sa happily ever after, ipinakita ni Nora na ang pagiging tunay na tao ay hindi palaging makakamtan sa ilalim ng mga ilaw ng showbiz. Sa bawat pagkatalo sa love life, patuloy siyang nagtagumpay at nahanap ang lakas upang magpatuloy at maging isang simbolo ng resilience sa kanyang mga tagahanga. Ang mga naging karelasyon ni Nora Aunor ay hindi lamang mga bahagi ng kanyang love life, kundi mga simbolo ng kanyang journey bilang isang public figure at isang tao. Puno ng pagsubok, tagumpay, at mga personal na aral, ang bawat relasyon ay nagbigay sa atin ng iba't ibang pananaw sa kanyang buhay, na naging bahagi ng kanyang legacy bilang isang superstar. Ngayon, nais naming marinig ang inyong opinyon. Para sa inyo, sino ang tunay na nagmahal kay Nora Aunor? Mag-comment na at ibahagi ang inyong mga saloobin at pag-usapan natin yan sa ibaba.